Ay, mga kajologs, good morning, good morning. Yaon ako idi sa, ano, sa bayan ng Bato, sa Barangay San Vicente. Ayan, ayan po, ipakita ko sa inyo, mga kajologs. Ayan, oh. Yan, si ate. <laughs> Yan, yan, yan. So, lapitan ko si ate. Ang daming huli ni ate, oh. Ayan si ate, oh.
Bili na, may tabyos.
Ayan, may tabyos.
Mamili lang.
Ate, gurano po ang kilo sa tilapia? Ay, sa tilapia, sa Sa karpa.
karpa? 150 lang sa'yo.
150, 150.
Ito, 150 rin.
Diyan sa tabyos, arog kayan?
Ito, 150 din.
Iyo, di nakakabanga.
Oo, pwede ka ba?
Ta solo man sana ako.
Oo.
Ayan, mga kajologs, oh, ang daming huli. Dito lang po yan, mga kajologs, sa ano, oh.
Pati San Vicente Bato lang.
San Vicente Bato. Ayan, oh. Karpa, bibili akong karpa kahit mga 2 kilo. Ayan, oh.
Ito, o, dagdagan ko na.
Yan.
Kasi dito ka naman.
Yan, bibili ako niyan kay ate, oh, tabyos, kasi lulutuin ko sa store sa mga kasama ko.
Oo.
Yan. Ito yung ano, mga kajologs. Yung lugar na tinatawag na New Zealand. Ayan po. Kaso hindi na to New Zealand, te. Anong tawag niyo na dito, te? <laughs> Naging Pacific Ocean na, mga kajologs, oh. Ayan, oh. Pakita sa inyo, mga kajologs. Yan, ito yung New Zealand, oh. Naging Pacific Ocean na. Ayan po. Oh, matubig na. Ayan. Oh. Ayan, mga kajologs, oh. Yan. Daming namimingwit, mga kajologs. Ayun po. Ayos. Bibili ako ng, mga kajologs, yung ano, yung karpa. Yan, ang ganda ng lugar. Dito tayo kay ate. Bibili ako nun. Ay, oh, may mga nanghuhuli din doon, oh. Yan. Dami pala mga nanghuhuli dito. Ano, te?
Ayan, oh. Ano yan, papana.
Nagpapana, mga karpa din.
Papana ng isda, dami dyan.
Ayan, mga kajologs, oh. Yan. Yan, bibili na ako kay ate. Te, bigyan mo akong 2 kilo ng yung medyo maliit-liit lang na karpa.
Ayaw mo ng isahan, 2 kilo. O, ganito lang.
Mga ganyan lang.
Sige.
Ayan. Ayan, mga kajologs, oh.
Ayan, may mga piga sana. Ayun, yun. Isa't kalahati yan.
Isa't kalahating kilo?
Oo.
Ang laki naman, te.
Yun. Oh, para may piga ka. Ah, gusto mo yung cute, cute lang.
Oh, masarap sa ampalaya yung piga.
Ah, oo.
Ayan, yan, yan. Bibili ako, mga kajologs, oh. <coughs> Inubo na ako.
Ito.
Buhay pa man yan, ano, te?
Oh, ito may piga to.
O, pagdating kaya sa Albay, buhay pa yan?
Eh, hindi na buhay kasi lalagay na natin sa plastic.
Ayan. 2 kilo lang.
2 kilo lang.
Oo. May dagdag pa yan.
Hindi, kulang pa yun.
Oh, yan, oh, dagdagan pa ni ate, oh.
May lalagyan ka.
Ang problema, te, wala.
Ay.
Yan. Yan, mga kajologs, oh.
Dagdagan ko na yan, oh.
Isus! Ang daming dinagdag ni ate.
Ayan
Thank you. <laughs> Ayan. O, paano ka tatawid, te? Ah, doon sa kabila.
Eh, di, dyan ba?
Ah, yun pala, oh. O, mga kajologs, oh.
Marami pa yan.
Marami pa yan. Dito lang kayo sa ano, San Vicente.
Araw-araw ako na dito.
Ayan. Mga ganitong oras, te.
Oo.
Ayan, mga kajologs, oh. Binigay sa akin ni ate, oh. Mga ilang kilo na to, te? Mga ano na ata to, eh. 3 kilo.
Oo.
<laughs> 3 kilo. Oh, magkano ito lahat, eh? 150, 300 plus yung Oh, 375, mga kajologs, oh.
375. Dami na
yan. Dami niya, no? Thank you, ate, ah.
Oo.
Yan. Ayos.
Oo.
Libre lang sira dito.
Pag gusto mo pa, pumunta ka lang dito.
Araw-araw ka nandito, te?
Araw-araw ako dito.
Yan, yan ang aanuhin ko. Yan po.
Dapat nagdadala ka ng eco bag.
Hindi, napadaan lang ako kasi dito, te.
<laughs> Oo.
Napadaan lang ako. Anong kalsadang yan, te? Saan po ang labas niyan?
Puntang Bacolod yan. Ano?
Bacolod? Anong labas niyan? Libon.
Hindi pa, ano, Malawag. Tapos papunta ka dyan, Libon na yan.
Yan, pero may kalsada dyan, te.
Oo.
Ayos.
Magandang kalsada dyan, diretso ka na. Magkaliwa ka lang paglabas mo doon sa dulo. Para Bacolod na.
Okay. Yan, Bacolod. Ah, ito pa. Ah, hindi pa naman pala to Bacolod. San Vicente pa to, nakasakop.
Oo, sa tabi ng Pangulo, tulay ng Pangulo, Bacolod na yun.
Ah, pakatawid.
Opo.
Ah, yung may bakal na tulay dyan eh.
Yan.
Sa dulo. Ayan, mga kajologs, oh.
Bacolod na yun.